Dyan sa may Senado, ang Commission on Audit plano na magpatupad ng mga reporma para maresolba na rin po ang anomalya sa mga infrastructure projects ng gobyerno. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo JC Galvez.
Plano ng Commission on Audit na magpatupad ng mga reporma para matugunan at maiwasan ang anomalya sa mga infrastructure projects ng gobyerno. Sa pagbusisi sa panukalang pondo ng Commission on Audit para sa 2026, sinabi ni Commission on Audit Commissioner Douglas Malilin na kabilang sa mga repormang nais nilang ipatupad ang geotagging ng mga proyekto, pre-audit at system integration ng iba't ibang ahensya upang masiguro ang transparency at accountability. Ang unang hakbang na ipatutupad ay ang geotagging ng lahat ng proyekto sa infrastruktura. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan ang Commission on Audit sa Department of Public Works and Highways dahil ang geotagging ay isang tuloy-tuloy na proseso. Kahit matapos na ang proyekto, dapat pa rin itong masubaybayan sa panahon ng warranty upang makita ang wear and tear at masiguro na sumusunod ito sa proseso. Inahayag rin niya na ang circular para sa geotagging ay nasa draft stage pa at nakikipag-ugnayan muna sa iba pang ahensya bago ito maging opisyal. Bukod sa geotagging, nakikipag-ugnayan rin ang Commission on Audit sa iba't ibang tanggapan upang pagsamahin ang kanilang mga sistema. Kabilang dito ang Department of Public Works and Highways, Philippine Contractors Accreditation Board, Philippine Government Electronic Procurement System, Securities and Exchange Commission, at Bureau of Internal Revenue upang magkaroon ng isang unified portal na makatutulong sa mas mabilis at malinaw na pagmonitor ng mga kontrata at proyekto. Dagdag pa niya, pinaplano rin ng Commission on Audit na magsagawa ng pre-audit sa mga proyekto at transaksyon ng pamahalaan bago ilabas ang pondo, lalo na sa mga ahensyang may mababang internal control upang maiwasan ang anomalya.
The geotagging is a requirement po for all infrastructure projects. Hindi lang po ito para sa DPWH. Alam ho natin na ang DPWH, NIA, the Department of Health, and not only the national agencies po, pati mga GOCC, pati mga LGU po, ay may infrastructure projects. As early as 2017 ho, si DPWH issued a department order requiring all projects ho to be geotagged. Ang ibig ho sabihin natin sa geotagging, nandito ho ang lokasyon, eksaktong lokasyon ho ng mga proyekto. Ang kakaibahan lang ho nito ay nakafocus lang po siya sa DPWH. So ang gagawin po ng COA is to issue a circular Requiring all infrastructure projects ho to be geotagged. Sa kasalukuyan ho, nag-uusap po kami with DPWH dahil ho, ang geotagging is a continuous activity. Pati ho, maski natapos na ho rin yung proyekto, even during the warranty period ho, kailangan ho nababantayan.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.